Hola mga kasubscribers! Dumating na po ang ating balikbayan box from Alabama, USA! Titignan po natin ngayon ang may mga parcel sa balikbayan box na ito. Alam nyo na, ihanda ng mga pang-shipping fee. Unang parcel, Joanna Fernandez. Pangalawang parcel, Ate Vivian Cortez. Pangatlo, Sis Chris Montero. Next, another Sis Chris Montero. Next, Nanay Bebe. Ate Susan Aninyon. Ate Nora Agpawa. Manay Sofia. Ah, kay Dane to. Another kay Dane. Auntie Lilibet. Next one. Next, next. Ate Jocelyn Castro. Nanay Elena Robles. Ate Vivian Cortez again. Ate Lea Beludo. Ate Jocelyn Castro. Laila Bacolanta. The next one ay kay Pelalin Bahasan. Kay Loida Valencia. At alam niyo na, pag walang pangalan, sa akin yan. Candle ni Nanay Elena Robles. Ay, kabaw. Ah, ito para sa akin to. Walang name. Pants. Damit. Oh, ang mga teddy bear ni Bunso. Eh, teddy bear, Barbie pala. Damit again, damit. Candle ni Sanjoy.
Another candle para sa akin. Rug. Crossword puzzle. Mga pants pambata. Ito, mga ganito. Hindi ko alam kung anong tawag. Aba, may pa-chocolates. Gift wrap na nalukot. Yan, gift wrapper. Gift wrap. Oh, crossword again. Ano pa? Ano pa i-touch? Egg. Toy egg. Oh, mga sobre. Plastic. Oh, maraming damit. Damit. Damit again. Pants. Damit. Maraming damit. Toy. Tablecloth. Tsaka mga ganito. Mga ganito. Hindi ko alam tawag sa kanya. Parang mini booklet. Ganon. Yan. Mga damit-damit. More, more damit. O, bongga. Tablecloth. Yan. Mga ganito. Damit. Yun lang po. Ang laman nitong nasa loob puro damit. Sa mga gustong magkaroon ng paparcel, i-follow nyo lang po ang Mabeth Dumpster Queen at Mabeth Slots USA sa Facebook po. Then, mag-share po kayo ng Reels, manood po kayo ng YouTube, Mabeth Slots Vlog, para po lagi kayong updated. Paki-subscribe kung hindi ka pa po nakasubscribe.
Po, dumating na po ang balikbayan box galing kay Madam Mabeth Slots USA. Ito na po sila. <clears throat> Patayo ako, te. Ito kay Sis Madeline Salvana. Okay. Ito naman, anong pangalan?
Meron.
Ito. Kay Bernadette Tison.
Wala tong pangalan.
Anak ni Mylene.
Ito naman, kay Miss Rolene Alas. Ano mga studio? Ito naman, kay Joanna Fernandez. Ito kay Miss Annie Benson. Ito, walang pangalan. Alam na this. <laughs> Ano natin, may mga pangalan mo natin. Ito kay Enzo Fernandez. Si Eunice Labarias. Arlene Maroto. Ito naman kay Joanna Fernandez. Parang pangalawa na to ah.
Hindi. Ano ko na.
Sino yung pangalan?
Yun.
Ah. Kay Miss Jocelyn Castro. <clears throat>
Sa ilalim.
Kay Sofia Hilda. Ito naman kay Sis Pelalyn Bahasan. Wow, alam ko na parang ano to ah. <laughs> Ito ang palaman ni Ate Sheila Balute. Ang init, guys. Ito naman. Ano to? Bernadette?
Bernadette.
Kay Sis Bernadette Tison. Dami ni Badette ah. Kay Vivian Cortez. Ang dami ah. <clears throat> Hindi mo na akong tapatan ng electric fan. Lucina Nicole. Ito naman kay JR Ace.
Pero ito na
Uy, kuya, umalis ka dyan. Nag-video ko.
Umalis ka dyan. Ito.
Wala na, be? Wala na, te.
Ito. Ito, ito, ito.
Ito kay Ate Sheila Balute. May mga pangalan muna. Wala na? Wala na. Ay, hindi, meron.
So yun nga po mga kasubscribers, bago tayo magpatuloy sa ating dumpster diving activities today, tayo ay mag-shawararat muna and birthday greetings. If today's your birthday, happy, happy birthday, more birthday to come. Belated happy birthday sa aking nanay and belated happy birthday also to Miss Ling Albor. At congratulations sa lahat ng merong parcel. Abang-abang lang po sa wala. Pasensya na at sila at sila lang talaga ang merong parcel dahil sila po ay nananalo, laging nandyan, rewatching, o katulad ni Miss Vivian, ni Miss Jocelyn, Hakot Award. <laughs> Kayo din po, no worries. Kaya nga po minsan nirarapol natin eh para may chance lahat. Shawararat to Boyda Boyda, Alona Tolete, Edeline Ramos, Rizalina Domingo, Miss Nene El Cesura. Hindi ko pa nakita yung sapatos na binili mo sa akin. Hindi ko alam kung kaninong box ba nandoon. Miss Susan Anion, Miss Jessica Magbanua, Arlene Caballero, Marieta Villanueva, Victoria Ambalong, hello po. Rosalie Laconsay, Flaviana Cabello, Hazel Narcisio, Jolivet Ulsame, hello po. Miss Elena Robles, Moren Estrella, Giselle Valera, Mami G, hello Mami G, Yongyong Maamo, Sheila Fenes, Marlisa Gonzalo, Helen Eugenio, Rarlene, hello po, Loida Valencia, Dennis Langkuyan, Anton Vivares, Mela Canson, Shawararat, Mirna Maningo, Jovil Murillo, Christine, Nanay Lilia Baluyotech, Miss Chris Montero, Maria Alvior, Vanessa Sibaste, Armando Anion, Saiba Asis, Aisa Mariano, Haler Haler, Melissa Balais, Rolly Balais, Haler, Mary Jane Portillo, Chloe Jane Aquino, Chris Pena Gino Teva, haler haler, Nanay Cristina Infante, Edeline Romola, Manay Nicole Colina, Nanay Bebe Francisco, Michelle Francisco, hello, Cecil Gasingan, Mika Mitch, Eleanor Fulminar, Angelica Bibares, Christian Nicolas, haler haler, Pelalin Bahasan, Loida Pontanilla, Briela Cabangis, Rita Marillo, Lilis Alice, hello po, hello, hello, Miss Madeline Shawararat, Lea Biludo, hello, Rosel Amorsolo, hello, hello. Nash Aquino, hello po. Miss Jenna Vego de la Torre, Amy Sarabello, Marivic Pares, Miss Agustina Dublon, Marites Ayora, Alma Salvacion, Marie Chris Napao, hello to you. Shout out everyone! Diyan lang po muna kayo. It's dumpster time. Salamat! What you found? Ang daming basura. Wow! Wow, wow, wow. May laman. May laruan. Oh, shoot. Naipit na ako. Uy, may toys. Okay. Galing. Ano to? Wow! Wow! Jackpot! Daming laruan. Okay. Okay. Be, oh. Tingnan, be. Mga car.
Got some toys.
Gihap, got toys. Ano to? Wala.
Yeah, cooking.
Cooking brush? Cooking brush. <laughs> Ano cooking brush? <laughs> What's this? Pang-paint. Ano to? Gel. Oh. Uy, ang galing ng bag. Halina. Bitbit yan. Ito. Oh, ito pa, be. Uy. Garbage bag. Oh, got toys. Aba, garbage bag, Asian Mama. Magka-garbage bag ka. Kailangan daw na Asian Mama ng garbage bag. Ano to? Uy, may perong pang ano. Barbie. Rapunzel. Rapunzel. Oh. Oh. Ay. Kagaling. Wala na akong makita. Black bag. May black bag ito.
Basura. Ito. Wala. What's this? Wala, basura. Okay. Let's go. Uy. Okay. Next dumpster. Ang daming kalat, oh. Magdampot ng kalat. Akin na tong plastic bag. Lagyan ng parcel. So, ayan mga ka-subscribers, ito yung ating nahalongkay. Ang gaganda naman. Ito po, kung magba-barbecue ka pala, dito mo ilagay yung sauce. Tapos ito yung pampahid-pahid, ha? Ayan po, oh. Mga nagba-barbecue dyan, para sa inyo to. Magtira man ako ng isa para sa akin kasi madalas din nagba-barbecue kami. So, ano pala yan? Pahid-pahid. At meron tayong toys. Ayan po. Batteries. Oh, konti man lang yung nakuha natin. Ang batong mumingming kong ito at umakyat na dyan. Ano ba yan? Anong kailangan? <laughs> Umalis ka dyan! Umalis na dyan! At ayan po, may garbage bag. Oh, yan lang po ang ating nahalongkay. Ano man ito? Mascara? Aba. So, wala pong iba. Yan lang talaga. Maraming salamat po sa inyong panonood. So, don't forget to like and share and good vibes comment. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day. Don't forget to subscribe. Salamat!